Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment. Commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are True F M.
F M.
Abay, heto na naman sila. Ang L T F R B o Land Transportation Franchising and Regulatory Board na nasa ilalim po ng D O T R. Naglabas ang L T F R B ng Memorandum Circular na ang subject ay Implementing Guidelines of Department Order Number twenty twenty-four dash zero zero seven regarding professionalizing the drivers and conductors profession through a continuing road safety program and the establishment of Driving Academy for the training of drivers and conductors. Naglabas sila ng implementing guidelines. Ibig sabihin, implementing rules and regulations para nga sa pagpapatupad ng isang programa na napakaraming manggagawa sa sektor ng transportasyon ang apektado. Nang hindi man lang sila kumukonsulta sa naturang apektadong sektor. Atin lang pong kinaklaro ha, opo opo ha, na maganda ang layunin ng programa. No question. Tayo po'y sumasang-ayon sa intensyon ng programa. Ang mariin po lamang nating tinututulan dito ay ang paraan na naman sa pagpapatupad nito. Sa Rule two, Section four ng naturang memorandum, isinasaad ang Mandatory Continuing Road Safety Education. Inoobliga ang lahat ng mga driver at konduktor ng lahat ng pampublikong sasakyan na sumailalim sa labing-anim na oras na lecture at training na ibibigay ng L T F R B Accredited Driving Schools. Mandatory din ang lecture training na ito para sa lahat ng mga namamasada ng taxi, transport network companies, U V Express, T N C at motorcycle taxi. Nangangahulugan na ang lahat ng mga nagmamaneho ng mga sasakyan na binibigyan po ng prangkisa ng L T F R B ay dapat dumaan sa lecture training na ito. Kasama na ang mga konduktor ng mga bus.
Ito daw po'y napapanahon, lalo pa't dumarami nga, dumadalas ang mga aksidente na kinasasangkutan ng mga truck at mga bus at ang dumaraming kaso ng road rage. Sakop po ng lecture training ang iba't ibang mga batas na may kaugnayan sa pagmamaneho at pagpaparehistro ng sasakyan. Maging ang tamang asal sa kalsada at ang wastong pamamaraan sa pagsaklolo o first aid sa panahon ng sakuna. Ang lecture training po ay ibibigay ng mga driving schools na pipiliin ng L T F R B sa iba't ibang mga lugar. Ang mga driving school ay kailangang magbayad ng non-refundable accreditation fee na thirty thousand pesos sa kanilang aplikasyon. At ang lahat ng mga driver at konduktor na sasailalim sa lecture training ay obligadong magbayad ng dalawang libong piso. Pero ang dalawang libong piso na ito ay ang minimum na maaaring singilin ng driving school. Ibig sabihin, pe pwede pa itong lumaki. Ang kautusan na ito ng L T F R B ay naging epektibo November eleven, twenty twenty-four. Ang unang implementasyon nito ay makakasakop sa lahat ng mga driver at konduktor ng public utility buses at mga truck na may mga rutang pumapasok sa Metro Manila, Region three at Region four A. Klaro na magsisimula ang initial implementation ng Memorandum Circular na ito Enero a primero, twenty twenty-five. Malinaw po na malinaw ang M C number twenty twenty-four dash zero four zero na ito ng L T F R B nga ay isang implementing guidelines na. Ito'y naging effective nga November eleven, twenty twenty-four. Klaro din po na Enero a primero, twenty twenty-five ang inisyal na implementasyon nito. Wala ritong sinasabi ha, walang sinasaad sa memorandum na ito na ito'y nasa trial stage pa lang, na ito'y pilot study lamang, o ito'y work in progress. Wala rin pong sinasabi rito na bubuuin pa lang ang implementing rules and regulations ng Memorandum Circular. Kaya naman po ng aming makapanayam si Chairman Teofilo Guadiz, nalantad ang katotohanan na ang programang ito ng L T F R B sa ilalim ng D O T R ay isa na namang kaso ng implement now, plan later. Implement now, consult later.
Tunghayan po natin ang ilang bahagi po sa aming panayam noong Biyernes, Marso siyete. Unahin po natin ang usapin ng dalawang libong piso na dapat bayaran ng lahat ng mga tsuper at konduktor sa lecture training na ito na ibibigay sa kanila ng L T F R B Accredited Driving Schools. May sinasabi kayo na yung babayaran na ito na two thousand, abay, ano lang, ano po sabi ho ninyo, sir? Uh, ito po ay kaninyo ay ang maximum na maaaring singilin? Ka-, kaninyo?
We are putting a cap ho dahil base na rin po sa naging karanasan ko nung nasa ibang ahensya po ako.
Mm-mm. Mm-mm.
We put a cap kasi po may tendency po yung mga driving schools pag nag-accredit po kami later on, baka po abusuhin.
Okay. Mm-mm. Opo.
So minabuti namin that we put a cap. However, the driving schools can come up with an amount lower than that.
Okay.
Pero Sir Ted, may I just say something?
Opo, sige po. Opo. Mm-mm.
On the initial stage po, kami po ang mismong gagawa ng aming uh, program.
Mm-mm.
We will be conducting the seminars. Pag may nakita kaming progreso po, then we will devolve now this function to the driving schools.
Okay, opo. Sige po.
But initially po, kami po muna.
Okay.
Kaya nga po may pilot study ng nine months.
Opo, sige po. Okay. Sige po, okay. So sir, ang sabi po ninyo, sir, sa inyo pong pahayag ngayon, naglagay kayo ng cap na sa maximum lang po na dapat na bayaran ka ninyo. Ano po? Maximum.
Totoo po yun.
Okay, sige. So, sir, babasahin ko po ah, ang probisyon ng inyong memorandum circular. Matrix of course fees. All accredited driving schools are only authorized to charge or collect prescribed course fees as indicated below. Okay. Ito po yung course, P U V Drivers and Conductors Continuing Education Program. The word you used that you signed, minimum prescribed fees, two thousand pesos. Sir, ang sabi po ninyo, cap maximum. Eh minimum po ito eh. Paano po namin iintindihin yon?
Sir, yan po yung talagang cap na nilagay namin na fees ng mga driving school in the event na meron pong mag-attempt na gumawa later on. Kasi ang in-anticipate naman ho namin, baka hindi kayanin ng L T F R B na sila mismo ang mag-conduct sa lahat po ng sektor ng industriya.
Hindi, hindi po sir, to answer my question, kapag sinabi mong max, maximum, di ba hindi ka pe pwedeng lumampas sa halagang dalawang libong piso sa bawat isang driver at conductor na magseseminar. Ang nakalagay po dito, minimum prescribed fees eh.
I-check ko po yan na uh, Manong Ted, and uh, if there are probably uh, corrections that would be needed, we will do that. Ipagpatawad po, sir, kung na hindi ko po <laughs> gaano na napuna yan.
Uh, Chairman Guadiz, ipagpatawad din po ninyo, sir, ha? Hingi kami ng pangunawa kasi ilan po kayong abogado na pumirma nito eh. Na, sir, sorry po sir, ha?
Totoo po yun, sir. Pero sir,
Sorry po kasi alangan naman sir na magpa-publish po kayo ng ganito pong kaimportanteng regulasyon. At pagkatapos maglalabas kayo ng ganito na hindi po ninyo lubos na nabasa. Uulitin ko sir, minimum, minimum prescribed fees eh.
sir,
Ibig sabihin, ah, oo, yung pong lahat ng driving schools na inyo pong i-accredit, pinapayagan nyo na maningil ng hindi bababa sa dalawang libong piso sa bawat tsuper at konduktor.
totoo po yun, sir. Una-una po, sir, nakita naman niyo yung lawak at extent ng kanilang gagawin po na education sa mga doc, ang mga conductors at saka mga super. Kaya ganyan po yun. But again, uh, Manong Ted, as I was telling you, we have not yet implemented this.
Mm-mm. Opo.
This is still a work in progress. Wala pa pong implementation. So, pwede, pwede pong mapalitan po yung mga yan.
Opo.
Kung nakikita naman po namin na hindi naman pala angkop yung mga fees.
Mm-mm. Mm-mm.
Salamat po sa inyong uh, pag-notice po nito. But yes, we will take that into consideration even as we right now come up with uh, other policies po on road safety.
Mm. Mm, kung hindi mo binasa ng mabuti ang memorandum na ito ng L T F R B, abay maniniwala ka kaagad kay Attorney Guadiz na ang dalawang libong piso ay maximum na halaga. Eh hindi eh. Ito nga po'y minimum pa lamang at maaari pang lumaki. May sinasabi rin po si Chairman Guadiz na ang mga operator ng bus at truck for hire ay maaari ring gumawa ng kani-kanilang lecture training. Ngunit walang ganitong probisyon sa kanilang inilabas na implementing guidelines. Pakinggan po natin ito. Chairman Guadiz, yung po sinasabi nyo kay Chacha na ang inyo pong uh, uh, minamanduhan dito yung mga, mga operators ang siyang mag-conduct ng seminar po na ito. Nasaan parte yan ng M C ninyo?
Ah, uh, sir, nandoon po sa aming mga pag-uusap sa kanila based on our consultation with them.
Uh, Chairman, Chairman, Chair, Chairman, Chair, Chairman, with all due respect, ha, kasi wala tayo masyadong oras.
Opo, opo.
Uh, nasaan po specifically sa M C? Because uh, dapat po kasi yung nasusulat ang masusunod, di po ba? So, nasaan pong parte ng M C ninyo yung sinasabi nyo na maaari ang mga operators ang magkaroon mismo ng sariling mga seminar nila?
Ah, sir, nasa part po ng consultation namin yan. And again, Sir Ted, ang nasabi ko sa inyo, nasa pilot stage pa rin ho kami. It's still a work in progress. Hindi pa po namin ito na-implement.
So Chairman, wala ito na provision sa Memorandum Circular.
It is being crafted po under ang implementing rules na ginagawa po namin dahil itong program po will still be implemented sometime this April or May.
Okay. Opo. So kung ito po'y, so kung ito po'y work in progress, eh nangangahulugan po na dapat nagkaroon muna kayo ng consultation bago po dito sa inyo pong paglalabas nito at yung publication nito.
In fact, opo.
Sabi po ng grupo ng mga truckers, wala nga daw pong consultation. So paano po ito? Na naglabas na po kayo ng isang implementing guidelines and then yung pala still work in progress po ito.
Sir Ted, nagkaroon ho kami ng mga consultation sa mga city buses, sa mga provincial buses. And I remember po, meron pong ginawa rin sa mga truckers. In fact, kaya po tayo nandito sa Mindanao ngayon for another consultation dito po sa Cagayan de Oro.
Mm-hmm. Opo, opo.
Ah, maalala ko po meron, pero kung wala, I'll go back to our data kasi this has been uh, given to the different uh, the, one po, uh, technical working group para magsagawa po ng consultation.
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Um, sinasabi po ni Chairman na nagkaroon daw sila ng consultation sa city buses, provincial buses at truckers. Naaalara daw niya meron. Pero kung wala, aalamin daw niya. Nang sa ganon, magkaroon daw po ng consultation ang kanilang technical working group. Uh, Chairman, mawalang galang lang po ah. Ano ba talaga? Nakapanayam po namin si Ginang Mary Zapata, ang presidente po ng Confederation of Truckers Association of the Philippines. Mariin po sinasabi ni Ginang Zapata na wala ni isang konsultasyon ang nangyari sa kanilang sektor bago pa man buuin ang implementing guidelines na ito ng L T F R B.
Bago nag-tender ng resignation ang ating D O T R, previous D O T R secretary, mayroon pa kaming last minute meeting with the, the secretary na nandun ang L T F R B. And not even a mention of that or, or even a hint of that, walang nabanggit yun dahil sinasabi nga noon ni Secretary Bautista, ano ba ang mga problema niyo sa L T F R B? Sabihin na nga ninyo. Pero sinabi namin, sinagot kami, pero yung itong ini-impose nilang ito na planado, not even a single hint of word na sinabi sa amin na magkakaroon ng ganito.
Klaro sa inyo pong sinasabi na hindi kayo nakonsulta dito. Nagkaroon kayo ng consultation on other matters but dito ho sa bagay na ito wala kayong consultation.
Wala, wala, wala.
Malinaw po iyon. Sa panig po ng City Buses, sinasabi po ni Juliet De Jesus, ang spokesperson po ng Mega Manila Consortium, na bagamat nagkaroon sila ng isang pagpupulong sa L T F R B, hindi napag-usapan ang memorandum circular na ito, lalo na ang mandatory implementation sa mga provision nito. O, ma'am, dito pong itong sinasabi nyo na alam po ninyo ang memorandum, nakita po ninyo, were you properly consulted?
Opo. Ah, hindi pa po masyado eh. Parang in-invite po kami ng L T F R B. Ah, kami po yung una eh, yung city bus operators. Tapos medyo present po ni Chairman Guadiz na kailangan magkaroon daw po ng konting training ang mga driver, lalo na po yung anger management, yung stress sa uh, stress po ng mga driver. Maganda po sana yung hangarin nila, pero yung pong guidelines nun, how they will do it, eh, ngayon pa lang po namin nalaman na meron po pala kaming babayaran two thousand. Medyo malaki po yun para sa amin. Hindi naman po kayang bayaran ng driver tsaka ng konduktor. Ang magbabayad pa rin po, operator. Eh, medyo ngayon po kasi ang operation namin, Sir Ted, hindi po kagaya nung panahon na walang COVID na maganda po ang kita. Ngayon po medyo mahirap po kumita. Unang-una na nga po, kulang kami sa driver. Tapos yung aming mga ruta, hindi po ganun ka-viable para kumita kami, para isa yan sa aming pagkakagastahan.
Sa amin pong naging panayam kay Chairman Guadiz, paulit-ulit siya sa pagbabanggit na ito ay work in progress, na magkakaroon ng pilot study, na L T F R B muna ang magbibigay ng training, mga bagay na hindi naman po nasusulat. Iba po ang kanyang mga sinasabi sa laman ng kanilang order. Kami po lamang ay nagtatanong, eh paano po kami maniniwala po sa inyo, Chairman, pag ho ganon? Gusto man po naming lubusin ang paglalabas po ng ilang pang parte sa aming panayam na nagpapatunay sa mga inconsistency o pagkakasalungat sa mga sinasabi po ng pinuno ng L T F R B, mag-uubos lang tayo ng mahabang oras. Pansinin po ninyo, eto, ang mga nakapirma sa huling pahina ng Memorandum Circular na ito. Approved and signed by the undersigned chairman and board members. Maliban po kay Chairperson Guadiz, nakapirma rin si Engineer Riza Marie Paches at Attorney Mercy Jane Paras-Leynes. Ang dalawang board member na ito ay pinalitan isang araw lamang matapos ang sinasabing effectivity ng order.
Ang pumalit kila Engineer Paches at Attorney Lainez ay sina Engineer Isagani Victorio at Attorney Joshua Viray. Mainam po na matanong sina Engineer Paches at Attorney Lainez kung talaga bang nabasa nila ng lubos at pinag-aralan po ng husto ang order na kanilang pinirmahan. Talaga bang natalakay ng masinsinan sa L T F R B Board ang nilalaman ng order na ito? Sa amin pong nakalap na mga impormasyon, walang masinsinang diskusyon na nangyari sa board ng L T F R B sa napaka-importanteng memorandum circular na ito. Nagpalit po ng board member, subalit pinanatili ho naman ang chairman. Ang chairman na sumisimbolo sa pamunuan ng ahensya. Hanggang kailan magiging ganito ang uri po ng pamunuan sa L T F R B? Hahayaan ba lang ito ni ng ating bagong sekretary ng D O T R Vince Dizon? Ito po kaya'y pahihintulutan na naman ng Pangulong Marcos Junior Pero sandali lang. Wait. Kahapon, kahapon ng hapon, aba, naglabas ng press release ang L T F R B. Nagsasabing, dahil daw sa pakiusap ng transport sector, hindi muna ipatutupad ng ahensya ang memorandum circular. At nangangako si chairman na magkakaroon daw muna ng mas maraming konsultasyon at makikinig sila sa tinig ng transport sector. Eh di nakita nyo na. Eh di umamin na nga si chairman na nauna ang karwahe kaysa kabayo. Abay, kung hindi pa kayo binulabog, hindi kayo makakabog. Secretary Vince Dizon, sir, Mister President, ang ganito ho bang uri ng ahensya ay bahagi ng inyong tinaguriang Bagong Pilipinas? Ahensyang nagmimistulang bugok na regulatory board? Eh, kami po'y nagtatanong lang ha, pero Secretary, Mister President, sir, think about it.